Tumatanggap na ng aplikasyon ngayon ang Overseas Workers Welfare Administration Region 2 para sa scholarship assistance ng mga incoming first-year college students na anak ng migrant workers. Sa inilabas na anunsyo ng ahensya, magsisimula ang aplikasyon sa ika-26 ng Hulyo at magtatapos naman sa ika-16 ng Agosto taong kasalukuyan. Nagkakahalaga naman ng 20,000 pesos per school year ang scholarship na ibibigay ng ahensya sa maaaring maging kwalipikado sa naturang programa. Kabilang sa maaaring mag-apply ay kapatid o anak ng OFW, single, may passing general weighted average at ang OFW ay hindi lalampas sa $600 ang kinikita buwan-buwan. Pinapayuhan naman ang mga interesado na mag-register lamang sa QR code na nakapost sa official Facebook page ng OWWA Region 2. Para sa IFM News, ako si Idol Fina Pantasya. Idol!